Yung pong aking likod laging naka-cup, painful kahit hindi maghapon.
Kailan, kailan niyo pa po ito nararanasan?
Hapon hanggang gabi. Matagal na po kaya lang po ay nawawala naman, kaya lang nabalik pagka pinapuputok ng asawa ko, nawawala yung sakit.
Ito.
Ay hindi kasi pabalik-balik po ba.
Ah, okay. Sige.
Hindi ko alam kung may diperensya ba o ano.
Kaliwa. Hanggang dyan lang po ang kaya niyo lingon. Saan po may masakit?
Dito po sa ano, dito.
Habang nakaganyan ka po. Kung i-rate mo po yun ng 1 to 10, gaano kasakit po yun?
10.
10 na po ito agad.
Ang sakit.
Pero ito po, may masakit din ba dito?
Oo.
Gaano kasakit po yun?
Mga 8, gano'n.
8. So, ito ang number 10, nandito ang number 8. May masakit po ba sa parte ito?
Ito usually parang ngalay po ba.
Habang nakaganyan ka po, may masakit?
Mm.
May masakit po ito habang nakaganyan ka.
Oo.
Gaano kasakit po yun?
5, gano'n.
5. Okay, 5. Kaliwa't kanan, tama po ba?
Oo.
Ganyan sa likod po, wala?
Meron.
Saan po particular?
Dun, dun, dun.
Dito? Gaano kasakit po yan?
Mga 5 gano'n.
5.
Opo. Para po ba siyang ngalay na ngalay. Nakadapa.
Tapos,
Tas ganun po.
pinipress niya.
Tas isang putok lang naman.
Tapos pabalik-balik na yung pain. Kasi may tendency po na pag ang buto natin ay napapasobra po ang push, then po ay nagkaka-fracture, nagkakapunit, ano. Kaya tinatanong ko kung paano siya pinapalagutok.
Naka-dapa po sa kama. O kaya sa sofa.
Kasi, masakit na kagad.
Ano? Ito po ang masakit, ito.
Okay. O habang nakaganyan ka, gaano kasakit po yan?
Mga 7.
7. Bend ka nga, bend po pakaliwa, dahan-dahan.
Hmm.
Nararamdaman ka po masakit dito?
Opo.
Gaano kasakit po yan?
Mga 3, gano'n.
3. Kabila.
Oo.
Higa po. Okay, good.
Ito.
Good. Okay ka lang po ba? Okay, good. Good. Okay. Sabi niyo po kanina, may tig number 5 na masakit dito. Kamusta po?
Sino po?
Number 5 dito. Sabi niyo may number 5 na masakit.
Na-lessen naman.
Okay po, number 5 po kanina.
2.
Ngayon, 2. Good. Number 10. Number 10 po dito. Number 8 dito.
Ano sa mga
Kung number 10 po ito, number 10 dito muna.
Ano na, okay na.
Wala na po ito.
Kumbaga, meron pa rin, hindi naman po. Kasi kanina, nung pag ganun niyo po, ito ang masakit sa akin eh. Parang, oo, parang, itong ribs ko, parang naipit na hindi ko maintindihan.
Nababatak pa. Ay, ngayon po, no? So, kung number 10 kanina, ngayon, ilan na lang?
Kumbaga meron siguro mga 3, gano'n na lang.
3. Ito pong number 8 dito kanina.
Meron pa rin pain eh.
Kung number 8 po kanina ngayon, 5.
Mga 5.
Good. Lessen na siya. Okay, number 7 na pain sa parte nito.
Mga 5 na lang.
5. Good. Buka na maghihilom pa within 3 to 5 days yung pinakamabilis at